Hindi rin maalam. Ayaw ka.
Ah, oo.
Dito sa ilalim. Dito ang suot. Ah, pag ano na ah. Ay, hindi ko marunong magsipagsuot. Ay, baka po bukas ay lumabas ang alimango.
Yeah, dito, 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 pala.
So yan guys, kami ay magpapain uli. Medyo matagal na tagal din po namin hindi nabisita ang ilog. So ang aming pamain ay isdang pakoy. Ayan po, hinihiwa-hiwa na ni tatay yung aming ipapain na isda. Yung isang piraso po na pakoy ay magkasya dapat dito sa 21 na bobo.
Yan naman, hindi naman kaya ubusin ang alimango yan.
Partida lang ang pamain. Oh, ito yung balathan
Kaya kasi pati ko yung nang
ng alimango, kakaunti. So yan guys, re-repairin muna ni tatay itong ano, alagyan po ni tatay ng yagis.
hindi
Ano po ay baka sali po na kami makahuli ng alimango ay makawala to ang butas.
masira. Sisirain.
Oh, gato na po.
May kat eh.
Ang kuya ko kadala ko, apple. A, papa. Papa. <laughs> Sabi ko, apple. A, papa. <laughs> Ay, turo mo naman na. Pa, lahat.
Ay, yung kurukuro pa dito ako sa aray. Talaga lang tamad siyang magsalita.
Pag sinabi ko, akin ang C.
Tama na si Papa.
A, papa.
Papa.
Papa. Papa.
Talino talaga ito. Gusto namin ito.
A, papa.
Ah, Papa.
So yan guys, si Kuya Jojo ngayon ay naglalagay na ng pain sa pamainan. Ano kaya, mabenta kaya itong ating pamaing pakoy?
Malanta yan.
Baka po naman ay nakakahiya naman, baka naman makahuli pa kami bukas ng mangilong alimango.
Oo.
<laughs> Pag hindi sa palaisdaan ay
Oo, ay kung noon talaga.
hagot tatay han, yung malalaking alimango han eh.
Tulo laway mo.
Sabit na naman.
Kabit eh. Oh, tingnan natin. Ito na po.
Yung mga pagkakabit dito.
<laughs> Isalit niya, baka ay magkakawan. Pa, baka ay magkasama ang kuwan. Adyaw.
Yan po ang kasama na si ate at yan ang ano ay magtatanda na kami <laughs> mga ipapain.
Yun guys, ganito yung mga technique ko. Kailangan mong oh, yeah. Kasi ka naman ng konti.
Taling hugot?
Kamu na si Totoy.
Tali na hugot-hugot.
Tayo makakuha ng
Ang tali daw hugot-hugot.
Tayo
Tutuunan nyo ng ganito.
Ang tali daw hugot-hugot. Ang tali daw hugot-hugot.
Taling hugot. Kalas. Kailangan.
Oh, hindi na po sinarhan.
Makakawala.
<laughs> Makakawala ang alimango.
I forgot.
<laughs> Oh. <laughs>
Yung mga ganyan, mga tali ng ano.
Aba, hindi yata ginaganon baga.
Sa. Ito may tali na rin ah.
Oh, nauntay na mo. Nauna pa sa'yo si Ate Adjaw.
Ay, lamig!
Basta sali sila.
Tayo, ano?
Baka magkambubulok. Mawala ng kuryente. Bukas ay puro tulog ang huli natin.
Mga ano?
Puro tulog. Ibig sabihin pagka puro tulog, malalaki yun.
Batulog.
Tulog lang, nasa ganito.
Nagtatawa tatay.
Ano kaya?
Ah.
Gagaling nga mo sa kaya bukas ay bukoy ay ah.
Tingnan mo nga bukas.
Hirap palabasin eh. Baka mabuklas eh yan. Oh, tapos na si Ate.
Sa palaisdaan tayo magpapay.
Mabuksan natin itong kubo rito ah. Pagka hindi natin mapalabas.
At ng tulog.
Oh, nasa barangay ka rin naman bukas.
21.
Ano, kayang tandaan.
Oh, dito, so, oh, sanay. Oh, saka mo gaganayo na. Eh, hindi mo lang ganayo na.
Dito.
Oh. <laughs> Ganun lang ang pagtatali.
So yan guys, kami ay pupunta na uli sa...
Go guys! Ano tayo? Tayo mo tayo up to go.
<laughs> Pupunta na kami sa ilog at kami magsisimula na magpain. O tara. So yan guys.
Meron na mga tayo
Oh. Kami muna ay magpapain. Tiyo ka, pera muna kami. Ng bangka.
Madali lang kami, madali lang kami.
Kami madali lang, ito ibabainte. Baka kami mga 15 minutos lang. Yan o, kami muna mga hiram ng bangka kay Tiyo Oka. So yan guys, ayun na yung mga kasama ko.
Ito po ay 21. Hindi ko po namin alam kung bukas ito ay 21 pa din. At kami po yung mga malilimutin at hindi po namin gamay dito sa iyo. Ay! <laughs> Mahuhulog na si ate! <laughs> Yung aso. Yung aso.
Natin ko, dadalhin ko.
At syempre guys, hindi nawawala ang ating lock and lock dahil kung umulan man, at least po ay secured ang aking cellphone. Kaya lagi po ako may bit-bit na ganito. So ayan guys, at nakatori po ang aking asawa to. Nangunguha po ng pang-ubsok. Ang dala po ni Ate Risa. So yan, nandito ako sa unahan ng bangka, nakatore. Yung asawa ko ngayon ko lang po siya makakasama pagpapain. Hindi pa po namin siya nakakasamang magpain ay. Nagpapain ka ba dati?
Dati.
Hambog ka na naman. Magsabi ka nga ng totoo.
Oo nga, doon na sa
O, saan ka magpapain? Wala naman daw ilog.
amin, sa may dulo. <laughs> Oo nga, lumay si Ma.
Hambog po yan.
Umay si Ma, oo.
<laughs> Huwag kang mag-iba-iba ng istorya.
Oh, lamig.
Gawa sila po yung magkabarangay kami ng asawa ko, pero kami lang po ang malapit sa ilog. Sila po yung malayo, kaya po yung tinaghahambog.
Watch and learn.
Watch and learn. So ngayon po ay mga love team lang ngayon na magkakasama.
Lovers in Pakat.
<laughs> Lovers and pakat daw po. <laughs> Ay.
Tipanti mo na eh.
Panti, kala ko panty mo. <laughs> Ayan, kala ko yung panty mo. Yung pala yung pantimon. Yan po, para hindi kumiling.
Hindi pa.
Hindi para, kahit hindi ka na yung magpapaliko-liko.
Kahit ikay naka steady lang.
Ah, automatic na. Ah, ito po pala ay pang automatic. <laughs>
Ito ano yung
Para lang po kami namamasyal. Ganun lang. Sayang-saya niya.
Watch up, duck.
Sobrang lamig.
So dahil ngayon ka lang magpapain, ay ikaw dapat ang bababat, ikaw ang mag-uubsok.
No problem.
Ha? Okay.
Bakit mo kasi pamama natin, tatlo na lang daw. <laughs>
Yari tayo kay tatay.
Baka tatatlo na yung bukas. <laughs> Nangawala na.
<laughs> Sabi dati kayo, wag na magpain sa susunod at ako'y pagagawin lang ninyo uli ng bobo. Hindi biro kayo magawa ng ganyan.
Sa mga ano ang mga maganda magpahit sa ganito, mga may tuod.
Napaka mabusisi.
Dito po.
Nandiyan ang alimango.
Naalala ko po talaga nung ano nung ako'y nasama pa pagpapain. Ako po elementary pa. Si Ate Lisa po talaga ang nagpapain. Yan po masipag talaga si Ate Lisa dito sa Pakat. Ako'y gigisingin lang nun para mamandaw. Kasi siya ang lulugbot, ilalim na lalim.
Kaya hindi ka kasi yata.
Na.
So siguro po may mga familiar dito sa aming papasukan na ito.
Diba na? Mga alimango naroon na.
Ano ate? Bakit? Bakit? Simento.
Alam ko kami.
Yung <laughs> pinapasakan.
Ito talaga ganito. Hinahanap na ko ng maganda ko na.
Ganyan ng mga dahon-dahon. Mga bulok na dahon at para po mas maraming mahuling hipon.
People. Kailangan na. Ha?
Maganda ito sa bungad daw, hindi yung lagyan.
Yung padulong gano'n ah.
Yan po, lalagyan ni ate ng mga dahon-dahon para po puntahan ng maraming hipon. Para po kami may pangsahog sa aming lulutuin bukas. Ano kaya masarap maluto?
Sisinan sa buba ko.
Sinantolhan eh. Kami po matagal, siguro po yung mga 2 months nang hindi tayo nakakatikim din natin ng sinantolhan eh.
Oo, pag hindi pa nagkaroon ng kaya.
So yan guys, si ate nag ano na doon ah. Nakapagpain na siya ng isa. Okay, Kamal.
Ah, sila yun.
Ito. So ilan na yung nakakuha? Naipain?
Sa doon, may gusto may bandang dulo.
Ay, ilan na lahat ang naipain?
Tatlo.
Tatlo. Okay.
Nasaan yung pa rin?
Ayun, nandun po kay ate.
Ano? Ilan na natin doon?
Aka na.
Saan ko doon nagpain?
Doon na, sa may bandang dulo.
Sa dulo?
Dito.
Ate din, lagyan mo ate din sa bungad na yun.
Dito nga.
Ayan po.
Hindi, doon ko na lang.
Lagi po talagang ang Team Pakat ay talagang go na go. Yan, dyan mahal. Okay na siguro din.
Tingin ako dito. Ano, may pinakang
May pain dito.
may tayo?
May pain. May pain din. So ito pong aming gamit na bobo ay yari po ito sa ano sa kawayan.
Ganun kalalaki.
So ito po iisa-isahing yayagisin, tapos ay yan, tatalian siya. Tapos
Kakapit na rin, darling.
Sige, do malalim.
Okay, baba na po. Nandito naman po kami sa sulong-sulungan.
May tuod.
Oh, yan, sa may kita na sa.
Diyan ha.
Yan oh.
Diyan luloy, sa may bangkaw.
Yan, diyan sa Bangkawan. At baka po day may mangilo diyang alimango.
Sos! Sigurado.
Ako na yung kahoy naman han eh.
Talaga. Yan, ay maganda nga diyan.
Punong kahoy naman han eh.
Yan, dito po naman sa medyo malalim, lampos na po yata ang aking asawa. <laughs>
Oh my God!
Ano ka?
Ano po dito? King crab po <laughs> dito. Paano ko lagay?
Ilulubot ka.
Ano mo lang yung paa mo?
Oo, dito nga pala yung malalim.
Malalim nga.
Dapat ka lang yung paa.
Aba, ay ba't to ah? Nakaangat yung isang ano ah.
Bakit?
Diyan mo sa kababa mo, ikababa mo.
Oh, baka... So, si Ate Risa po ay hindi na baba dahil lampos na din na po.
Parang di may pa, wala. Ay, uso kayo.
Baka may pain nga. Ayan oh.
Baka. Tingnan mo nga.
Ayan oh.
<laughs> May pain!
Diyan pa eh.
Aba, siya nga!
<laughs>
Okay.
Tae.
May
Ay! May pain din pala po.
ay, itapon mo dun kaya ala.
May nauna na po nagpain sa amin. <laughs>
Aba, kaya pala siguro naangat yung dulo ganito. <laughs> Nasa ito sa dulo.
Nakapatong.
Napatong.
Buhang ano isa. Dito.
Tayo doon na.
Dito.
Yan naman tayo, saka.
Ay, ay.
Malaki, malaki itong.
So, doon na lang po siya nagpain sa may kalapit. <laughs> At baka po mamaya ay magalit yung kalapit sa may bye dito rin nagpainhan eh. Maigi pa kayo. So, yan guys. May pito pa kami na ipapain.
Tama, tama.
Oh, dito, dito.
Tanda mo naman.
Yes.
Sure ka?
Kaya saka hindi alam kung saan nakasumawit.
Yes, of course.
Dalawa dito ay kanya ito nga dito lang bubulong.
Kaya mo na.
Papasok sa aming baryo. Paghahapon ay sabi ko papagap eh at dun sa kabing bahay na diyan ay may nalabas na ano white lady. <laughs> Yeah.
<laughs>
Kami kanya-kanyang takbuhan ay di may puno ng tsisang ganito abot lang. Ikaw day pagkukuha dadaputin ka ng may balahibong kamay dun ah.
Panakot lang iba.
Panakot kami ay gagawin naman namin kami hindi nagpapagap eh.
Yung pala ayaw lang kayo magpagabihan eh.
Awa ay paggabihin.
Tama, yan, tamang tama.
Kaya tama ko, may butas nito.
Tama tama, may butas pong malaki, baka po natin na.
Talaga wala ko.
<laughs>
Wala.
Dapat nilagyan ng takip ng ina.
Wala, bukas sa pagdaw. Ito
Ha?
Dapat nilagyan ng takip
Yan, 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 yan. Ulok na yan.
Ano kaya diyan?
Saan? Alin?
Yan.
Jumbo ka na eh.
Jesus.
Diyan.
Ay. Anaconda yan.
Aba, ako hindi.
<laughs>
Dito ako.
<laughs> Hindi magpanda mo eh. Nakakit na bangka.
Ay! <laughs> Walang mamamandaw.
Anaconda.
Wala na yan, sagad mo lang pa niya kang tiyo.
Wala na rito.
Wala nang bubuo yun.
Ay dito, wala na. Dito, lagyan ko isa.
Berahan mo na diyan, berahan mo na. Tukit na tukit. Ay, hay.
Hindi ako kuya dito pa.
Sige! Huwag ka nang palilangan. Berahan mo na. Hindi naman
Pagka dito ay puro ano ah. Puro buko sa ano.
hindi natin kita ang ngayon kaya alimangoy naglalangoy.
Tambalukay.
Palakad-lakad yan. Kung saan niya mapupunta mo.
Ay, gagala pare.
Oo. Gala-gala, yan.
Nagrurundahan, di ba?
Ano? Ba't hindi mo na ilagay? Ay,
Anong huli kaya?
Ano sa uwan?
anaconda.
Anak ko rin mo. Puro tambalukay. Kanya-kanyang atras sa pumangga.
Ay.
May concert dati.
Naghahanap pa ng pantaklo wala ninyo.
Si Nancy.
Sino nag-concert, kuya?
Si Nancy.
<laughs> Sino nag-concert? <laughs>
Saan nga yata? Oh, magko-concert.
Oo nga. Di merong kanta. Si Nancy. Gusto mo sample lang ko.
Sige.
Nancy Christie is here. <laughs> Si Nancy.
Ay, si Nancy nga yun. <laughs> Ay.
Eh, ay talaga nga ako, malamig.
Bukas ay cobra.
<laughs>
Si Abi.
Wala tayo dito. Wala ni, wala dito, wala dito. Wala. Doon ay kami dilapit-lapit na kami. Maison, mayroon man meron dito. Ano, wait. Akin na yan. Aba, hindi pala nito na. Saka din sa akin, oh.
Meron pala rito isa.
Ba, maglagay ka pa.
Di ba niya kayo pa?
<laughs>
<laughs> Hindi mo dati yung kay Tiyo ka.
Uy, tayo ba na yung i-video natin? May tinapanood ni Tio Oka. Ay, basta wala naman yan yatang ano, YouTube eh. <laughs> Sa mga linter itong mga ito ah.
Ayun, ang kaunahan ninyo. Yan.
So yan guys, bukas ay si, ano, kita-kita tayo bukas pamamandaw.
Pwede. Bukas ay malalim.
Hi guys, so ngayon po ay magsha-shoutout ulit ako.
Kaya pwede kay Tiyo ka.
Pasensya na po, medyo natagalan ang mga request nyo na i-shoutout ko kayo sa aking vlog kasi medyo marami po akong ginagawa. So ngayon guys ay magsha-shoutout ako muna ng konti, tapos yung iba po ay sa next ko ulit na vlog. So, shoutout po John Co Esteban from Canada, kay Arturo Tapawan, shoutout kay Samuel David, kay Jun Sabado, Rabino family from Marikina. Shout out din kay Ate Mylene Morilla ng Dinahican. Happy birthday. Ewan ko kung kailan po yung birthday, hindi po minention ni Miss Gloria Suapero ng Hong Kong. And shout out din kay Ace Recto, kay Sharon Rosa and Ray from Canada. Shout out kay Tede Mix Vlog, kay Conrad Sunga and Marieta Sunga from Sydney, Australia. Shout out din kay Danilo Obmana from Dubai. And shout out din kay Precious Jaguar Go and to her friends in USA. Hello guys. God bless. Thank you for always watching my vlog. And shout out din kay Don Redin, kay Elmer Melieza, kay Carlos Sanchez. Shout out kay Carlinda Maglapo. Shout out din kay Susan Cervantes, kay Maria Crisol from Bahrain. Shout out din kay Ariel Corpus Official. And shout out din kay Ronnie Tena. And shout out din kay Eugene Finados from Chicago. Shout out din kay Thea Ravino and kay Amigo Arturo TV. And shout out din kay Mang Noel at kay Aling Alma from California. Hello po sa inyo. Ingat po kayo dyan and God bless. Thank you sa inyong lahat sa patuloy niyong panonood sa aming vlog. At sana po huwag kayong magsawa na suportahan po ang aking mga videos and sana po ay huwag kayong magsawang manood. Maraming salamat po. Stay safe and God bless.